Sir, pakiusap, kahit isang linya lang. Ano ba talaga ang nakasulat dyan? May nagbabantang panganib ba? Hindi. <sighs> Kumabog ang lalamunan ni Jericho habang pilit niyang inuukit sa mumurahing tisyu ang mga salitang ayaw tumino sa nanginginig na pluma. Wala, tol. Hindi ito death threat. Ito yung pangarap ko at ayokong mabura kahit mapunit. Tumikhim ang sekyo sa pintuan ng karinderya. Luminga ang naghihintay ng mga customer at agad iniload ni P O two Daniel Mamos ang ngiti sa muka. Iniabot ang bakanteng notebook. Kung pangarap yan, kuya, mas bagay sa pahina kaysa sa tissue. Sige na, bago pa mabasa ng tape. Mula sa maliit na mesa sa karinderyang binubukbok ng amoy mantika at kape, kumislap ang pagod na mata ni Jericho Santillan. Tatlumput dalawang taong gulang, dating delivery rider na tinanggal sa trabaho, ngayoy humihingi ng kape sa utang kina Aling Mercy at nagsusulat sa punit-punit na tisyu ng storyboard para sa larawang isip na pambatang nobelang matagal niyang inaasam ilathala. Sa unang tingin, inakala ng mga kumakain sa paligid na may nililihim na reklamo si Jericho laban sa pulis. Subalit rikit pala ng mga letra ang laman ng tisyu.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Isang batang lalaking nagngangalang Pilo na gumuguhit sa karton ng mga lumilipad na sasakyan, robot at palasyo. Mga eksenang wala sa iskinita ng tambak na basura kung saan siya nakatira. At isang notebook na kailanman ay di niya mabili. Ang tissue, para kay Jericho, ay bakanting papel na hindi humihingi ng budget. Ngayon nga, nakaharap siya kay P O two Ramos, lalaking kagaan ng loob, nakaasol na uniforme, alagad ng batas na kumakain lang sana ng pandesal, na nag-alok ng notebook kapalit ng tissue. Sa likod nila, nakatingin si Nakrin, Lando at Bing, mga suki ni Aling Mercy, umaasang may chismis na putok baril o hulihan. Ngunit ang nahuli nila'y eksenang mas tahimik. Isang pulis na nanangarap tumulong at isang lalaking halos di man lang paniwalaang may kwento pa siyang maiahon sa lapis. Isinukbit ni Jericho ang hiyak, huminga at inilapat ang pen sa unang pahina ng notebook. Si Pilo at ang Kahon ng Langit. Ang pamagat. Habang sumusulat siya, abalang inaayos ng pulis ang kape, inire-refill ang mainit na tubig at inutusan ng tindera. Aling Mercy, dagdagan niyo po ng Spanish bread tong kasama para di maupos ang utak. Pumikit si Jericho, ninamnam ang init ng unang kagat habang sa bawat guhit ng tinta ay binubuo ang mundo ni Pilo. Karton na ginawang canvas, tsinelas na naging pinturang kotse, at kulog na nagiging tunog ng raket.
Hindi namalayan ng dalawa ang oras. Alas diyes na pala ng umaga. Ang karinderya, napuno ng nanonood, tila reality show ang pulis at ang manunulat. Ilang pahina ang lumipas at bumakat na sa likod ng notebook ang pinong bakas ng kwentong pambata. Biglang tumunog ang radyo ni P O two Ramos. May tawag, may riot daw sa kabilang barangay. Kailangan niyang umalis. Pero bago pa siya kumaripas, mabilis niyang hinila ang cellphone. Kinuha na ng litrato si Jericho at ang notebook at mabilis nag-type. "Look who I met during coffee break. A genius storyteller scribbling on a tissue. Someone publish him." Isang click, isang post, isang hashtag, story on tissue. Lingid sa kanilang kaalaman, trending pala ang page ni P O two Ramos sa Facebook bilang Cop Who Cares. Ngayong araw, libo-libong share ang sumabog. Isang editor sa Bantay Bata Publishing ang nagmensahe. Isang curator mula sa Junior Dreams Gallery ang nag-comment. Isang influencer na booktalker ang nag-retweet sa Twitter. Habang pinapakalma ni Daniels ang kaguluhan sa kalapit na barangay, dumagsa naman sa karinderya si Ma'am Clarice, ang talent hunter ng Kids Lit Expo. "Asan yung Jericho na nagsusulat? Kukunin namin siyang speaker." Nag-ulat ang T V Patrol, nag-live si Kuya Kim sa TikTok at si Aling Mercy, tila minanghapa, nagpalibre na ng kape sa lahat para sa pang-international na balita. Sa hapon ding iyon, sumakay si Jericho sa mobile ni P O two Ramos, dala ang notebook, tissue at panibagong papel na may logo ng Bantay Bata Publishing. Contract to Publish. Hindi siya makapaniwala. Nakaupo sa harap ng conference room, may free lunch, may advance royalty. Ang kwento ni Pilong na gumuguhit sa karton, hinubog mula sa loob ng paang sumadsad na sa kalsada at damuhan, ay magiging picture book illustrated ng award-winning artist. At higit doon, inanyayahan ng Junior Dreams Gallery si Jericho para mag-workshop sa mga batang nangangarap ding magsulat kahit di kaya ng papel. Sila ang bibigyan ng libreng sketchpad, sila ang bibigyan ng puwang na hindi tinuruan ng eskwelahan. Isang buwan matapos iyon, inilabas ang soft launch ng Pilo at ang Kahon ng Langit. Binenta ang unang limang libong kopya sa loob lamang ng tatlong oras sa online pre-orders. Kinabukasan, ginanap ang autograph signing sa mismong karinderya ni Aling Mercy, ngayoy kinulayan at pinalamanan ng mga librong parang tinapay na umalsa sa pag-asa. Pumila ang mga bata, may bitbit na karton, tissue, kahit takip ng kahon ng duster, lahat gustong papapirma. Kumaway si Jericho, pinapirmahan din sa kanila ang sariling pangalan. "Isulat mo riyan ang pangarap mo, iho. Lahat yan papansinin ng tinta."
Sa likod ng entablada, natanaw niya si P O two Ramos, nakangiti, kumakaway na parang stage father. Inabot niya ang unang kopya ng libro. "Sa'yo dapat ang unang pahina, sir. Kasi kung di mo inialok yung notebook, malamang nasa basurahan na ang kwento ko." Umiling si Ramos, nagpakitang ngiti. "Lagi lang akong magdadala ng extra notebook, kuya. Di mo alam kung sinong kasunod mo ang magtatanda ng pangarap sa tissue." Sabay nilang tinignan ang unang pirma ni Jericho sa mismong tissue, ngayoy naka-frame at nakasabit sa dingding. Dating nalulumot sa mesa, ngayoy kwadro ng pag-asa. Sa tabi nito, nakasabit ang karatulang minadali lang ni Aling Mercy, "Kapeng may kwento, maski tissue, pwedeng pahinain ng tinta." At sa bawat kliyenteng papasok, maririnig ang kwentong iyon, kung paano sa isang ordinaryong umaga, nag-cross ang landas ng pulis na may sobrang notebook at manunulat na may sobrang pangarap. At napatunayan na kahit sa mumurahing tissue, pwedeng magsimula ang obra na magpapatigil ng mundo upang makinig, makatuklas at maniwala na minsan kailangan lang talaga natin ay isang tao, isang notebook at isang tasa ng kape upang magising ang sansinukubok sa lakas ng imahinasyong matagal nang naghahanap ng papel na hindi nabubura sa unang dampi ng luha o pawis.